Allah said in the Holy Quran, and they will be the dwellers of the hellfire. Bro, maswerte kayo na pumasok ngayon sa Islam. Wallahi, kung kayo pa rin ay nananatili sa paniniwala ng kadiliman na sumasamba sa mga rebulto, mga imahe, tao, bagay, hayop, kalugian sa kahit sino mang naniniwala dyan. Dahil mismo ang Allah ang nagsabi sa Quran, yaong sila na hindi naniniwala sa kaisahan ng Diyos, na napapabilang sila sa nabigyan ng mga kitab, na sila ay nagtatambal sa Allah, sila ang kanilang paroroonan sa araw ng paghukom ay ang nagliliyab na apoy. Ulaika hum sharrul bariya, and they are the worst among ever created, among the creations of Allah. Saan ko ito sasabihin? Sa patuloy na sumasamba sa kahit sino mang Diyos bukod pa sa Allah. Masakit ito mga kapatid, pero dapat nating sabihin, mismo ang nagsabi dito ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mapalad tayo, tayo ay nagabayan sa Islam. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala guided us in Islam. That is why our religion, Islam, alhamdulillah, is a religion of peace. There is no compulsion in religion. As long as the message of Islam we only convey, and Allah subhanahu wa ta'ala will give guidance to anyone whom He wishes to be guided.